Madilim pa ba, kuya? Papa-move po muna. Later na lang po.
Ayan, okay.
Gusto mo ng gloves?
Ah, kailangan naka-gloves ba yung ano, kumakain?
Kasi kutsara namin plastic lang, hindi mo matutusok yan eh. Ikuha mo nga ako ng gloves yung bago. Kuha lang ako.
Ah, sige. May gloves pa, pa-gloves pa rito ah.
Si Diwata pa rin talaga ang nagsiserve mga kababayan. Dito ako kasi pag malapit sa camera mo. Oo.
Saan yung camera ko?
Sige, idol.
Ito, para mahawakan mo siya, chicken. Mag-gloves ka na lang.
Ha?
Pero mainit yan ha, bagong luto.
So, pa- bakit kailangan mag-gloves yung mga... On mo na. Bakit kailangan mag-gloves yung mga customer?
Para hindi malansa, para for safety na din. Pag gusto nila magkamay, para for safety na din, kailangan naka-gloves.
Oo.
Pero kung hindi naman, gusto, hindi nyo gusto mag-gloves, nasa inyo naman yun eh.
Oo. Oo, nasa sa kanila, no?
Choice naman nila yun.
Oo. Pero ang purpose lang talaga nito ay para mas makain mo ng ano, maayos.
Maayos.
Hindi yata kasya sa akin itong gloves na to. Ah.
Kasi yan sa
Yun. Ayan. Ayan, pwede na yan. So titikman ko na yung ano, yung kanyang bagong produkto.
Ayan.
Sikenjoy. Ano spelling ng chicken?
Silang at saka kin, sikin.
Chicken.
Mainit yan bago luto.
Sarap ah. Okay ah. Ito yung ano, famous pares.
Oh, ayan yung pares ko. Ayan yung overload na yan.
Sarap. Tapos ito, ang halaga nito 100 pesos.
100 to only rice, 5 pesos of drinks. Kung hindi ka pa satisfied doon sa lasa, mayroon tayo pang palasa.
Oo.
Gusto mo maanghang, gusto mo lagyan ng garlic, o gusto mo lagyan ng onion ring. So, yan ang purpose nito, sir.
Hindi ka ba nauubusan ng paninda sa sobrang dami ng tao rito?
Naubos, pero syempre marami na din akong supplier. Kaya ang ginagawa ko talaga, nagbabantay ako kapag alam ko kunti na lang, nagpapadeliver na ako para dire-diretso. Kasi 24 hours po ako bukas. So, kailangan talaga consistent para hindi maghang.
So kung 24 hours ka, sa gabi, nandito ka ba?
Hindi na. Pagka pagod na ako, naramdaman ko talaga hindi na kaya ng katawan ko, matulog na ako. Either sa kotse or doon sa barracks ko dyan.
Oo.
Kasi pag umuwi ako ng bahay ko, medyo malayo kasi Quezon City din ako. Hassle na masyado, pagod na. Kaya dito na ako natutulog.
Okay na kayo? Okay?
Okay po.
Wala akong mic, ha?
Opo, okay lang po. Okay lang. Fitness lang po, fitness lang po na nag-uusap po kayo.
Okay na yan. Okay na po.
Okay na yan.
Okay na yan.
Yes po.
Hahabol pa natin story, di ba? Ngayong, ngayong araw, di ba? Kaya ba?
Pwede, sir.
Parang hindi yata kaya baka bukas na to, no?
Kaya nga. Opo, na-transcribe pa.
Mag-spill pa ako dyan, di ba?
Di na, sir. Okay na po yung interview na po talaga.
Okay na yun.
Kukuha na lang namin ng B-roll si ah, Sir Diwata na lang po. Siya na lang po.
So, may iwan pa kayo rito? O hindi na?
Opo, sir.
May iwan pa.
O mag-end lang kami dun.
Ay, hindi. Sa bagay, may 1.30 pa lang naman po, sir. Kahit mga 2, sabay-sabay pa tayo umalis, kaya pa po ba?
Pwede.
Okay. Ano kailangan?
Ah.
Sit nurse na lang, kuya. Tayo na lang mag-sit nurse. Si Kuya Johnny na dito.
Ah, mamaya na tayo tapusin namin ito ha.
Doon. Oo, meron ka na po, kuya.
Yung pinadala mo sa ano, sa office, ang sarap.
Nagsasandok.
Tuwan-tuwa yung mga staff ko. Oo.
Meron ka sabaw, kanin.
Ah, binukod ko lang yung sabaw para mas crispy.
Oo.
Oo, tao-tao na lang na kumakain. Opo.
Pumunta din ako doon kay Chinkee Tan, bilis na din ako.
Kita ko nga.
Nakita mo?
Oo.
Doon din sa studio mo na yung kung saan ako.
Ah, doon din eh, same din eh. Oo. Okay, kasi ano, kunan mo kami dalawa doon sa camera ko. Ayan, tata.
Ay, kailan?
Photo mo muna.
Photo mo daw muna.
Ah. Sino mga nagpunta ng celebrity rito? Tony, di ba nagpunta?
Marami na.
Toni Gonzaga.
Si Alex, si Alex.
Alex pala, Alex Gonzaga.
Tapos sa ano yata, Martes, doon naman ako kay Toni Talks. Kaya napunta pa ako ng Makati.
Serious yun.
Sabi ko, wag na sana. Tinawagan na ako eh.
Ah, tinawagan ka na.
Oo. Sa Martes.
Sino mga kumakapunta natin mga kumakain? Para ma-interview natin sila. Yan ba? Ikot tayo, Diwata.
Sige. Excuse me, dadaan lang kami.
Sige ma'am. Sige po, ma'am.
Excuse me po, excuse me po. Ah, padaan muna.
Po, madam.
Haggard na haggard si Diwata ngayon, no? Pero okay lang yan. Masaya siya ngayon dahil may mga celebrity.
Masarap, masarap. Bacolod pa kayo galing? As in, dina dinayo nyo to? Wow. Saan nyo nabalitaan si Diwata? Facebook.
Salamat ah, salamat sa order niyo.
O, tingnan mo naman ha, galing pa sila ng Bacolod.
Alam mo kasi yung mga malalayong lugar na-appreciate ko talaga yung pagpunta nila dito, di ba?
Oh. Happy kayo, happy. Ah, that's good, that's good. Ah, okay. Oo.
Galing pa Palawan. Ito, anong order ni ate?
Ha?
Anong order ni ate?
From Makati kami. O, diba?
Ah.
Pangalawang balik na namin. Huwag kayong maniniwalang hindi masarap kay Diwata. Super sarap ang babalik-balikan.
Hmm.
Salamat.
Naka naman.
Friend tayo pag ganyan ka.
Oh, syempre! Uy, ang dami kong order ha. Ang lakas na oh.
Oo nga, ang dami niyang order, oh.
May take out pa yan.
Chicken, overload, sa, oo, so
Suki pala 'to, eh. Suki, no?
Suki yan, Sir Julius. Padalawang balik ko na. Kahit PWD ako, pumipila ako. Pagka Haba.
Oo. Wala bang ano dito? Walang VIP treatment.
No VIP
Wala, ah. Pa- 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 pantay-pantay sa lahat.
Oh, pantay-pantay sila dito, oo.
Oh, ito mukhang sarap na sarap to isa dito eh. Oh. Ha? Ha? Parang ayaw mo kaming pansinin ah. Oo. Gutom ka na ha? O, ano masasabi mo sa pagkain? Ha?
Kanina pa kami nakasunod sa
Oh, obvious naman eh. Kita naman na enjoy na enjoy ka dyan.
Tapos interview mo.
Oo. Okay yung dalawa. Okay ba? Ah, masarap? Oh. Ba't ka nagtatakip? Mahiyain.
Ito naman tayo eh.
Mas masarap, mas grabe.
Mamaya, mamaya na kuya, mamaya na kuya. Tatanong pa kami, sir.
Ay, ito, ewan ko kung ano mangyayari sa akin. No, no. Napanood ng mga anak ko. Oh my God!
Wow. Ikaw. Eh, yung, ba- yung presyo. Tingin mo yung presyo. Bakit goods?
KYF.
Oh. <laughs> okay ah. Affordable. Affordable. Okay ah. Okay presyo ah. Ako, pero medyo may ring ah. Ah, masarap ba yung pagkain? Sikenjoy. Magkano yung sikenjoy?
Pag malaki, 120 ang rice, may free soft drinks. May free sabaw, anli sabaw.
Oh, pwede na oh. Talaga nagkakamay yung mga tao ano, na naka-gloves. Ah, para masarap ang pagkain. Okay na.
Okay na?
Kaway, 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 kaway.